Day two nga pala natin dito sa Pilipinas, andito pa rin kami sa The Bellevue Hotel dito sa Alabang. seven thirty na nga pala akong nagising. Mga anak ko natutulog pa. So ako nga munang lumabas at bibili ako ng food for breakfast. So kinatok ko nga pala si mama, nasa kabilang kwarto lang sila. Kasama ang aking mga pamangkin. So naabutan ko nga pala si mama nagpaplantsa ng mga damit. Bumaba na nga pala kami kasama ang aking mama at aking mga pamangkin. Pupunta kami sa tapat ng The Bellevue Hotel. Meron kasing mga kakainan. Merong Jollibee, McDonald's at iba't ibang mga foods. So yung choice nga pala natin ngayon is pupunta tayo ng Jollibee at dito tayo magbe-breakfast. Iniwan ko nga pala si Mister with kids at magdadala lang ako ng breakfast para sa kanila. So nung nasa New Zealand ako, na-miss ko talaga ang Jollibee. Alam niyo naman walang Jollibee sa New Zealand. At iba pa rin talaga ang sarap ng Jollibee. So alam niyo ba, pinaka-first na trabaho ko is Jollibee. Nagtrabaho ko sa working student while nag-aaral. So nag-work ako for five months at after niya, nag-shift ako McDonald's. So pagkatapos nga pala na yung mag-breakfast, eh nag-decide kami at mamamasyal kami ngayon sa Festival Mall Alabang. Balita ko kasi napakaganda doon at marami mga bagay-bagay. At kikitain ko din yung aking kapatid. Namiss kasi ng mga anak ko si Uncle Jade. So nagpunta na kami yesterday dito pero hindi kami nakapaglibot. Wala kaming oras. Ngayon is mag-iikot tayo buong araw. So ang sabi, meron daw ditong amusement park sa loob ng mall. So itatry natin ito at titingnan natin kung mag-i-enjoy talaga yung mga bata. So andito nga pala kami sa ground floor at meron sila ditong parang train station. Sasakay yung mga bata, gusto talaga nilang matry ito. Nakita namin to yesterday, pero ngayon susubukan ng mga bata. Sasakay din pala si mama at yung mga pamangkin ko. Malapit lang pala ito sa food court. Naalala ko tuloy nung pumunta kami sa Coromandel Town sa New Zealand, parang ganito yung sinakyan namin ng train. Pero nag-tour kami paakyat sa mountain. Ito naman nasa loob ng mall yung train station. So dumating na nga pala yung kapatid ko kasama yung kaibigan niya at ang kanyang jowa. So reunion ulit with Uncle Jade, ang mga kids at super happy na naman. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag reunion naman kayo with family. Pagkatapos nga pala ay napunta na kami dito kung saan pwedeng makapaglaro ang mga bata dito sa Toy World. Dito rin pala makikita yung roller coaster. First time ko talaga makakita ng roller coaster sa loob ng mall. Bumili nga pala kami ng token. three hundred pesos, sixty tokens. So first time nga pala ng mga anak ko na maglaro, super excited sila. So nung nasa New Zealand kami, gusto talaga nilang maglaro ng mga arcade, pero medyo mahal yung mga tickets nila. Yung iba pa, hindi gumagana. Dito naman sa Pilipinas, napakamura ng tokens, kaya naman susulitin natin ito.
Jackpot! Wow, Silas! Good job! three hundred. So, ang dami na nga palang ticket ni Mister Ready ready na magpapalit. Super fun talaga dito sa Festival Mall, Alabang. So pagkatapos nga palang maglaro is nagpapalit na kami ng tickets. Meron nga pala iba't ibang mga prices. So naaalala ko noon, nung nasa Cebu pa ako, dumadaan talaga ako sa mga ganitong Toys World pero hindi talaga ako nakaka-afford na maglaro. Sayang kasi kapag ipanglalaro ko lang yung perang pangkain ko. Pagkatapos nga pala may mag-ikot-ikot sa mall, eh nagutom na ang buong pamilya. Sobrang busy nga pala kasi nga weekend, kaya naman dito na lang kami sa K F C na kumpleto na nga namin lahat ng mga fast food na nakainan today. So alam niyo naman siguro sa New Zealand, paborito talaga ng buong pamilya si Mister at yung mga anak ko ang K F C. Kaya naman of course itatry natin yung K F C dito sa Pilipinas. So after nga pala namin mag-brunch is pumunta kami dito sa Dunkin' Donut. Bibili kami ng donuts of course. Gusto kasing kumain ng mga bata ng donuts. So alam niyo naman siguro na gumagawa ko ng donuts before at iba naman talaga ang Dunkin' Donuts at meron itong mga ibang ibang bits and pieces, mga glaze. So nakamit nga pala tayo ng followers while naglalakad tayo sa Festival Mall. Shout out nga pala kay ate. Maraming salamat sa panunood sa McPherson Family Vlogs. Nag-stop over nga pala kami dito sa isang shop at bumili ako ng tripod. Naiwan kasi sa Bali Airport. Nilagay ko kasi sa hand carry at bawal pala. Pagkatapos nga pala is nagpasundo na kami sa shuttle sa The Bellevue Hotel. So napakahandi talaga. Maraming salamat The Bellevue Hotel sa free shuttle from hotel to Festival Mall, vice versa. Sumama nga pala yung buong pamilya dito sa hotel at uuwi na kasi yung isang pamangkin ko kasama yung kapatid ko. May dadalhin silang pasalubong sa the rest na family na naiwan sa Silang Cavite. Nag-impake na rin ako kasi bukas lilipad na ulit kami pupunta ng Cebu. So two days lang stay namin dito sa Manila at aalis na naman pupunta ng Cebu, pagkatapos ay pupunta din ng Siargao. So hindi natapos dito yung bakasyon natin at iikot-ikot tayo sa buong Pilipinas hanggang mahilo na buong pamilya. Pagkasapit ng alas siyete ng gabi is na goodbye na naman yung mga anak ko kay Uncle Jade. Uuwi na sa Silang Cavite. Pero magkikita kami sa Siargao. Pupunta kasi sila doon, si Uncle Jade at ang kanyang jowa. Nag-order nga pala ako ng Grab para straight na lang sila pauwi sa Carmona. Nasa Carmona na kasi nakatira yung kapatid ko. At yung pamangkin ko naman, isa Silang Cavite. Napakahandi talaga Kapag merong Grab car kasi nga fix na yung rate. Super gusto ko talaga yung Grab car at gustong gusto ko rin yung Grab food, of course. So ayan na, nag-goodbye na naman. Sad na naman kasi nga magpa-parting ways na naman. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!